Eto guys, nagkataon may kasalubong tayong kabayo.
Tayo.
Kaya kailangan naming buhatin to. Pakikita namin sa inyo guys kung saan kami dati nagtrabaho. Si Ubi, ganyan siya kalikot. Naglalakad lang siya, ganyan kalikot. Alright, what's up guys? Magandang hapon dyan sa inyong lahat guys. And welcome to my vlog. Uh, eto tayo, hinawakan uli natin yung camera. And samahan lang natin itong dalawa nating alaga. Ang laki na ni Ubi, yung kinuha namin siya, maliit pa oh. Ngayon, ang laki na niya at saka ang kulit.
Makulit. Tayo lagi.
At mamaya napupo muna si Tao. Dito kasi pag ang aso mo tumae sa kalsada, obligado ka na dakutin yung tae niya. So ganun dito ang may mga alagang aso.
This way. Lalakad na tayo papunta dito sa U K. Tapos,
Mahirap din ang may alagang aso. Kasi kailangan yan, araw-araw mo siyang lalabas.
this way.
Para kang may alaga sanggol.
Tapos magpapakarga pa.
Tas, oo, may time na nagpapakarga pa yan. Buti na lang magandang weather today.
Makargay mo ako, kargay mo ako. Mainit, pero malamig ang hangin pa din.
Oo, kaya naka-jacket pa rin kami.
Uh-huh.
Kahit may araw, ang lamig. Ito mga kabahayan dito sa tinitirhan namin dito sa area ng Knutsford. Anong oras na eh?
Ako, mga past three ba? Wala akong dalang cellphone.
Ay, tingnan natin kung anong oras. Ay, cellphone, ayan oh.
May dala ko pa rin cellphone.
Almost three thirty ng hapon. Ayan, ayan dito. Tamang kabahayan dito. Napakatahimik dito.
This way.
Kumbaga dyan sa Pilipinas, itong mga oras na to, tambayan. Kumbaga <coughs> dito, mar kumbaga dyan sa Pilipinas, ito yung kasagsagan ng you know, mga tambay, istoryahan. Pero dito walang ganong sitwasyon dito sa U K. Na mga tambay, wala.
Ang tambayan na is dito sa ano, coffee shop.
Oo.
Sa pub.
Mga gustong tumambay dito, makikita mo sila sa mga pub, iinom, o sa mga coffee shop.
Mm.
Yun ang pinakantambayan nila rito.
Keep going.
Ngayon lang ako nagka day off. Usually even Saturday, Sunday, may overtime ako. Pero ngayon, uh, walang overtime. Nagkaroon tayo ng time makapaglakad-lakad kasama itong dalawang alaga namin.
Ang likot oh.
Malikot yan. Keep going, taho.
Buti pa si Tao. Straight lang siya maglakad oh. Si si Ube.
Oo. Ganyan yan.
Parang sigsag.
Mm.
Ikot, ikot.
Mm.
Oh.
Tatakbo yun. Ba't pagka...
O ni, matapakan mo naman oh. Ah, sa likod mo. Baka tumawid.
Ha?
Baka tumawid.
Hindi. O, tingnan mo. Ay! Aabalahin pa pag-ihi.
Punta tayo sa ano?
Saan?
Diyan sa kaliwa.
Diretso pa tayo doon. Papasok tayo doon sa, yung sa higher down.
Hmm. Tahimik na mga kapitbahay dito.
Mga nasa bayan yan mga yan eh.
Ha?
Hapon. Sabado eh. Pagka ganun Sabado, family day sila. Sila ay lalabas. Ah, magsha-shopping, kakain sa labas. Madalang mo yung matatagpuan sa bahay. Sila ay pag weekend, ay
Nasaan na si Ubi eh? Ayan na, ito pala.
ayun na.
Wala ko, nawala na.
Hindi yan mawawala. Yan ay hindi nalayo.
Tao, ba't pumunta na dyan eh oh?
Taha! This way! Taha!
Hindi, na may aso sa harap.
Come on!
Hindi may aso sa harap.
Hayaan mo siya. Come here! Taha! This way!
Si Taho kasi pamilyar dito sa lugar na to, no?
Mm. Minsan nga, nauuna pa yan sa dadaanan eh.
O yun, makakita ng aso ni.
Hindi yan. Ayos lang yan.
Ha?
Hindi yan na... Minsan, nung magdaan tayo.
Na ano kasi ni, pag nakakita ng aso yan, lalo na si Taho, kahit malaking aso, gusto niya lalapitan.
Ah. Mm.
Eh, alam mo naman yan, hindi naman, hindi naman lahat ng aso dito friendly.
Sinasabihan ko naman yan. Nakikinig naman yan.
Diyan mo na itapon.
Ha?
Diyan mo na itapon yung pubag.
Doon.
Yan, itong big field na to, ito, ito. Diyan sila naglalaro minsan. Kaya lang basa ang lupa. So, hindi natin sila pa pupuntahin dyan.
Malambot pa.
Ay, nako.
Nakabuntok nga ka naman. Ay, nako.
Eh, ngayon lang ako nakalabas eh. Laging trabaho talaga ako. Ngayon lang ako nakalabas. Trabaho, bahay, trabaho, bahay.
Eh, sabi ko sa'yo, lumabas ka't maglakad ka.
Ngayon lang ako lumabas.
Keep walking. Nakita nga namin ni Taho yung isa pa niyang friends eh. Ang tagal na niya na ako. Hindi naka, uh, nakasalubong yun.
Sino?
Si Tango.
Tango?
Mm-mm.
Diyan, Tango?
Babae.
Siguro kung kayo nakatira sa lugar na ganito, maboboard kayo. Kita mo naman kung gaano katahimik ko. Tingnan nyo guys.
Tata.
Kasi sa tagal ko nang nakatira dito, ngayon ko lang napuntahan ito.
Hindi ka naman kasi nag-walk na
Hindi kasi ako naglalakad-lakad.
Maganda makapaglakad-lakad ka.
Ilang taon na tayo nakatira dito?
Ba?
two thousand six? Pero mo, ngayon ko lang narating to.
Oo.
Oh. Kapitbahay, mga kapitbahay namin yan, no. Iba kasi talaga tayo mga Pilipino eh. Puro na lang trabaho. Kaya yung oras natin nasa trabaho, pagdating naman sa bahay, magpapahinga, ganun lang.
Binababay.
Keep going, tao. Keep going.
Katingin sa'yo eh. Pagka ganito tumakbo na ako, natakbo na din yan. Come on, let's go!
Go. Go kay mama.
Come on!
Eh,
Galiin mo na eh. Kaya mga day off ka naman, maglakad ka three times a day.
ito lang yung ginagawa natin dito pagka may free time. Pag hindi nagsha-shopping, ito ganito. Nagwo-walk lang.
Iba din kasi makaano ka ng fresh air. Oh, kita mo ganda oh.
Kung sa atin yan, sa Pilipinas, ay nako, ay mga subdivision na yan.
I three sixty mo. Oh, ganda no. Yan ay nasa private property na yung mga punong-punong yan.
Mm. Mm. Pero kahit private property yan eh, hindi sila pwedeng basta-basta pumutol ng puno.
Oo, hingi ka ba permission?
Mm. Private property mo na yon. May, mahigit isang kilometro na to eh.
Tapos ikaw pa yung ikot pa, papunta doon, tapos ikot pa.
Eto guys, nagkataon may kasalubong tayong kabayo.
Hindi tayo rin, tayo abutin tayo sa daan.
Kaya kailangan naming buhatin to. Ah, mamaya hamagin yung kabayo. Mataranta yun.
It, it, hihintayin mo ng kabayo yun.
Maaksidente yung ano. Yeah.
I think he does, but Hi.
Eh. Laki ng kabayo. Mga uh, ganun kalaking kabayo sa atin, pang ano na eh.
Karera?
Pang karera na eh.
Eh, di ba sa ano na yun sa, ano, sa London, di ba mga kabayo ng, ano, ng hapon?
Baba na. Mahal pang kabayo dito kaysa kotse.
Oo.
May emote kaya yan?
Wala.
Ganda ng mga kabahayan dito. Mahal siguro ng mga property dito na ano.
Ito na lang eh, oh, ganda oh.
Mm.
Pakikita namin sa inyo guys kung saan kami dati nagtrabaho. Madadaanan natin. Isa siyang nursing home. Nag-aalaga kami dati ng mga matatanda. Ito, ilang steps na lang.
Ito ano din ito eh, residential din ito.
Madaanan natin. Yan, itong bakod nito. Ito, itong nasa kanan nating bakod. Yan ang Sharston House Nursing Home. Diyan kami nagtrabaho. Nag-alaga kami ng matatanda. Makita ko sa inyo ng papio guys. Ito, Sharston House. Yan, dito kami nagtrabaho dati. Yung building na yan, puro mga kwarto ng matatanda.
Yung sa harapan, dining. Tapos yung sa taas, lounge.
Mm. Wala akong experience sa pag-aalaga ng matatanda. Actually, yung asawa ko meron. Kaya lang ako dependent niya. So, pagdating ko rito, kung gusto mo kumita ng pera, huwag kang mamili ng trabaho.
Marami naman trabaho kasi sa ano, sa abroad.
Hmm.
Basta ikaw ay huwag kang mapili, huwag mo isipin yung ah, naiwan mong posisyon sa Pilipinas.
Hmm.
Hindi ka ma-pride. Eh,
Kaya kahit pag-aalaga ng matatanda, nasanay rin ako.
hmm.
Tumagal din ako ng mahigit apat na taon.